Good morning mga palalabs. So magluluto tayo ngayon ng ube champorado, ang trending na ube champorado. So first time ko lang din gumawa nito. At first time, so binabad ko muna yung malagkit mga palalab. Yan. At syempre habang binabad na rin tayo ng water. Yan. So pag kumukulo na yung ating pinapakulong tubig mga palalabs, ilalagay na natin yung ating sticky rice or malagkit. At syempre, haluin lang natin yan mga palalabs. Palambutin lang natin yung malagkit, yung parang uh, lugaw. So, pag ganito na yung ating uh, malagkit, malambot na, haluin lang muna natin. So, pwede rin tayo magdadag ng konting water.
Ayan na nga mga palalabs, malapot na yung ating malagkit. Ayan, pag ganyan na po yung texture niya, malambot na at uh, malapot na, ay pwede na po nating i-add yung ating condensed milk na ube flavor.
Haluin lang natin mga palalabs. Ayan. Ayan, at maglagay lang din tayo ng kunteng, konting <laughs> ube flavor. Ayan, para syempre. Ayan, konting-konti lang. Ating ube flavor para talaga namang ube-ube yung ating champorado. Ayan, at maglagay din tayo ng evap, mga palalab. Ayan, lagay natin. At syempre, haluin lang natin yan. Tikman natin kung matamis na ba. Kung hindi pa matamis, pwedeng maglagay tayo ng sugar. Kung naman matamis na, eh, wag na tayong maglagay. So, tinikman ko na siya, matamis na. So, hindi na ako maglalagay ng sugar. So, ito na nga mga palalabs ang ating ube champorado. Ayan, first time tayong makakatikim kung ano ba yung lasa ng ating ube champorado. Ayan na mga palalabs, kainan time na.
Kaya naman mga palalabs, try nyo na din tong ube champorado.
Sarap ah.
Mas masarap kaysa sa nakasanayan yung champorado mga palalabs.
Mas
At mga palalabs, huwag nyo na rin kalimutang isubscribe at i-follow ang ating page. Maraming salamat sa panonood mga palalabs.
Para nang nagawa natin, siguro mag maghapon na natin itong kakainin. Ayan! Para nang nagawa natin, siguro mag maghapon na natin itong kakainin. Ayan! Ayan ang mga palalab. Siyempre, lalagyan pa natin yan ng evap. So, ayan na siya, ang ating ube champorado mga palalabs.